Good morning, guys. So si Biwan, nalimutan namin pakainin. Nalimutan namin dalhan ng ano, pagkain. Ay mga manok ni Andy, oh. Ayun pa. Oh. Biwan. Ala, sige, Biwan, talon. Tumalon ka na. Huh? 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 May ano ba yan siya? May tubig ba yan? Ano mga namuna ng tubig yan?
Inom na yan dyan eh.
Ha?
Takbo, iinom lang siya dyan eh.
Ay, inom doon? Ay.
Matakbo eh, umiihi pa nga dyan. Umiihi yan eh.
Ay, ito. Oh. Bantayan dito sa ano, bahay. Ang ganda ng pagka ano. Uy. O, dyan, Biwan. Diyan ka. Bantay ka dyan, ha? Ingay naman tong mga manok na ito. Kaya na, kumain na kayo. Ayan, mga manok, oh. Manok ni Andy. Hmm. Wala pa, hindi pa naglandfall ang bagyo dito, kaya nakapagtrabaho pa sila. Ay, Diyos ko, ayan, oh. Ang ingay kasi nga, nagsander si ano. <laughs> Yung manok na pula. Mm. Ang manok na puti. Ala, ang ingay nila. Kulok, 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 kulok. Biwan! Gutom na? Dito, dito, dito. Dito. Dali! Pakirap-kirap ka sa mata dito. Halika, dali. Biwan! Dito. Dali na. Dito na, dali. Ay, hindi kita bilhan mamaya ng pagkain. Dali na dito. Biwan. Ayan o. Tanaw na tanaw na. <laughs> Tinatanaw niya. Oh. Tinatanaw niya kung may tao doon na pumasok. Matapang itong aso na ito eh. Kaya dito talaga to eh. Oh. Ito pa yung mga manok na. <laughs> Biwan! Dito, Biwan, walang pagkain. Si Biwan. Walang pagkain ang Biwan namin. Walang pagkain yung Biwan. Biwan!
Biwan! Dali na, Biwan! Dito, dito! Halika dito! Dali na! Ah, wala kang pagkain mamaya. Biwan! Dali na, Biwan! Mm. Asa? Ah. Walang pagkain si Biwan. Dito, dito. Dali, dali. <laughs> Itong Biwan namin, mabait ito. Mabait. Ayan o, oh, mabait yan. Oh. Wala nang ligo-ligo. Wala nang ligo-ligo. Mm. Wala nang ligo-ligo to. Wala nang ligo-ligo. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm, kumain ka kasi eh. Mm, mm, mm. Mm, mm. Ma, wala na ligo-ligo. Mm, mm, mm. Ay, mga langga, thank you so much for watching. Tingnan mo. <laughs> Nabuang na. Oh. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Mm.